Hi, hi, hi! Uy, eto ah, talaga namang ganyan ako kalab ng aking <laughs> gusto naman itong humirit ah, dahil ipinagluto ako ng napakasarap na sinigang na isda. At eto, nakikita nyo naman na talaga namang kumukulo na, o nilagyan nyo ito ng malunggay. Alam nyo ba na ang malunggay ay may 12 times na mas maraming vitamin C kaysa mga oranges? O syempre ah, ang vitamin C ay tinatawag na antioxidant. Itong antioxidant, nakikipaglaban ito sa mga free radicals at mga toxins sa ating katawan. At pag hinalo yan sa napakasarap na ulam, abay, talagang itong isda ang aking paborit sa Bicol Buraw. Hindi ko alam kung ano sa Tagalog to. At syempre, bukod pa dito, nilagyan din po yan ng sampalok. O, kahit pa sinasabing sampalok ay iyong ilalaga. <laughs> Pinipiga, sinasala. Uy, masarap pala yan ha. At ayon sa mga eksperto, itong sampalok ay mabisang panlaban sa anemia o yung pagiging kulang ng dugo na nagdudulot ng panghina dahil sa mayaman ito sa iron. Ayun, talagang marami palang iron. Ito pong ating pong sampalok. At alam nyo ba guys, ang ginawa natin? Dahil ang nagluto ang aking napakagandang misis, may nagtiyaga tayo. Maagang-maaga pa lang, hala, punta na sa palengke para naman bumili. O, di ba? Buwan ta lang. Para naman siyempre, mas masarap ang pamamalengke. Kaya early morning, tayo po ay sumilip doon po sa fishport. Nakita nyo naman, napakaaliwalas ng karagatan. Okay guys, I hope you like it.